Ito pa pala isang kagandahan sa Dominar. Pwede kang pumarking sa motor, pwede kang pumarking sa kotse. Pero gantong walang maparkingan, puno, ayun, dun tayo sa may poste. <laughs> Diba? At least malapit-lapit sa entrance. Slot din yan. Pwedeng parking, diba? <laughs> So yun, wala pa rin akong neutral. Ang ginagawa ko, dahil wala akong neutral, pinapatay ko na lang. Ako yung neutral. Pero syempre, dahil naka-parking tayo, first gear mo. So yan, bakit Dominar yung pinili ko? Simple lang. Eto, iwas traffic kasi pwede mag-expressway. Tapos pwede rin siya pang daily kasi di naman siya ganun kalaki. Kaya masarap mag-Dominar. Yun nga lang, di pa rin ako ganun kaayos mag-shift. <laughs> Pinag-aaralan ko pa paano mag-rev match. Kaya ayan, chill-chill ride lang. Di ko naman kasi kaya pang bumili ng dalawang motor, isang big bike saka isang pang daily na scooter, di ba? Kaya sa mga gusto ng isang motor lang, itong motor na to, saktong-sakto lang to para sa mga naghahanap ng motor na pang daily saka pang long ride. Ayan, galing kami ng Mega Mall kanina. Sana di na kami ulanin. Nakapagpa-load na din ako. So ayun, kahit RFID, walang pinagbago, traffic pa din. RFID pa yan. Tapos ganyan na napaka-traffic. Ano pa kung nakakotse ko ngayon, di ba? Traffic. Ayun na maganda sa motor. Nakakasingit tayo. Sana banda doon maluwag na ano, para naman ma-enjoy natin yung pag-NLEX natin. <laughs> Pa-NLEX ka nga, traffic din, pero at least nakatakbo kaysa sa kabila. Mas mga traffic doon. Ay, may Mustang doon. Tamang singit-singit lang. <laughs> Traffic eh.
Man sanang ulanin. Main splitting. <laughs> Umuulan. Awit. Malayo pa toll gate. Ligo ride. Di naman kami pwedeng gumilid. Labas ko kaya. Kapote muna kami. Lalabas kami ng expressway, kakapote. Alam ko may labasan dito eh. Kapote muna kami. Umuulan dito. Doon sa kabila hindi eh. Ayan, may ano, lawang bato, labasan. Palabas muna. Mag-take kapots muna kami. <laughs> Yan lang. Kapag nakamotor ka, require mag-take kapots. Oh, siyang ina. Yun ang pagkakaiba ng manual sa automatic. Safe na safe sa automatic yung ano ko. Sapatos. Basang-basa sapatos ko. Shems. Ito na lang, may pamalit pa ako. Kapote muna kami. Yo, nakapagkapote na. <laughs> Ayun lang pala hirap sa ano, nakamotor. Pag umuulan, kailangan mo magkapote. <laughs> Pasok na lang uli kami ng NLEX. Ayan, doble nga lang yung babayaran ko. Kasi nag-exit kami. Ewan ko kung doble. Ay, hindi. Wala dito. Wala pala. Papasok lang. So, ayan, dun pa ang bayaran sa Bocaue, no? Dahan lang tayo dito. Dahil umuulan. Saktong takbo lang. Takbong mga sasakyan lang din. Kung ano yung takbo nila. So yun, yung ano pa ba maganda sa Dominar? Yan, budget friendly. Yun lang naman. <laughs> Noong unang release to, alam ko na sa 200 or 200K yung presyo na ito. Kaya nag-add lang ako ng konti kasi yung NMAX ko 154 yun eh. Tapos ang dami pang upgrade. Kaya nag-add lang ako ng konti. Eh, ulan.
Ayan. Tapos na tayo sa ano, Valenzuela. Papasok na may kawayan na may kawayan na to. Sabayan lang natin yung mga takbo ng mga sasakyan. Hindi tayo pwede mag ano, masyadong mabilis at tumutok. Dahil umuulan eh. <laughs> Siyempre madulas yan. Kailangan natin ng distansya ng mga sasakyan. Para sa mga sudden brake, hindi tayo magkabiglaan. Night ride tayo sa gabi, pauwi ng bahay. <laughs> Next vlog ko siguro pag pumunta kami sa ano, Batangas. Try natin i-vlog bawat alis. <laughs> Para hindi sayang yung bayad sa toll gate. Hindi, joke lang. Ayan, takbong 60 lang. Kasi mababagal yung nasa harap natin eh. Ayoko naman tumutok. Kasi pag tumutok tayo dyan, pag nag-sudden brake yan, mayayari tayo. Pag nagkagulatan. <laughs> Alam ko passing lane to, kaya tabi na tayo. Ano. Sa mga nagsasabing mabigat yung Dominar, sa mga ano lang yan, sa mga nasanay sa motor na magagaan. Ako kasi di ako gano'ng nabibigatan sa Dominar kasi galing ako sa NMAX. Yung NMAX may kabigatan din yun. Kaya yun, nasanay din siguro yung katawan ko sa NMAX. Kaya parang NMAX lang din yung dala ko. Saka mas stable ang mabigat sa ano, sa gantong expressway pag mabilis ang takbo. Yan, kagandahan sa Dominar, ano siya, stable sa high speed. Kahit mabagal ay takbo ko ngayon. Ano, na-try ko naman na yung nakaraang vlog. Napa 150 ko siya, 140. Hindi ko lang in-upload. <laughs> Stable pa rin siya sa ganong speed. Kaya nakakatuwa yung Dominar.
Ayan, para lang din naman kayo naka ano, NMAX. Ayan, takbong 70. Kasi madulas ang kalsada at madaming sasakyan. Baka mamaya biglang may premeno, magkagulatan, mahirap na. <laughs> Di ko naman kailangan ng sobrang bilis na motor. Oo, kailangan ko rin siguro. <laughs> Kailangan ko din pag sanay na sanay na ako. Pero sa ngayon, okay na tong Dominar na to. Yung makaka-overtake ka. Speed limit naman 100 lang eh. <coughs> Kagandahan lang sa Dominar, makakapunta na ako ng Batangas nang hindi pagod. <laughs> So yun ang kagandahan ng Dominar. Tipid sa gasolina, pero yung comfort mo sa traffic pag malayo yung pinupuntahan mo lagi. Lalo na kung galing ka probinsya, tapos papasok ka sa ano ba? Pasok ka sa Manila, di ba? Kung kaya naman ng sweldo mo yung araw-araw na toll gate, de i-go mo na. Ito tayo dyan sa may gasolinahan. Kamustahin lang natin tong angkas ko. <laughs> Pero sanay naman to sa mabilis na takbuhan. Sa NMAX lang tumatakbo kami ng 100 yung girlfriend ko eh. Parang naka NMAX lang din kami ngayon. Pero yun nga lang, may bayad, expressway. <laughs> Mas komportable compare sa MacArthur. Alam ko may Shell dito eh. Ito lang kami saglit doon. Bago mag-exit ng Tabang. And 1 kilometer Tabang Guiguinto. Pero kain muna kami. Para pagdating sa bahay, papahinga na lang, hihiga na. Gabi na kasi. Baka wala na rin kaming kainin sa bahay. Mukhang madaming kumakain eh. Kaya pumapasok. Ano gusto mong kainan?
Chowking.
Chowking ta? Saan ba gawin Chowking nga yun?
Ayan, madami pa palang ayusin sa Dominar na to.
Ha?
Madami pang ayusin sa motor na to. Kasi papalitan pa yung ano, yung sa clutch niya. Ba pwede magparada? Diyan na lang, sa gilid-gilid. Saan kami paparada siguro?
Saan kaya?
Ha? Saan? Eto choking eh.
Dito na lang.
Ito na tayo. O, dun gawi. Sige, dito na lang.
Ah. Ano na ako?
Ano mas gusto mo? NMAX o ito?
Ha?
Ano gusto mo? NMAX o ito?
Yung sa traffic lang.
NMAX. <laughs>
Ano, putang ina, gusto ko na ito tanggalin.
Tanggalin mo na. Ayan, hindi ako makapag-neutral kasi may problema tong
Tanggalin.
clutch release.
<laughs> Ayoko na
<laughs> Wait lang, bababa mo na ako.
Ano ka na dyan? Dapat maghanap ka ng ibang parkingan.
Saan tayo paparada dahil sasakyan? Dito na lang. Ayun na yung choking eh.
Pwede ba dito?
Oh, kain muna tayo. Ano?
Ano ba yun? <laughs>
Init ng kapote. <laughs> Kain muna kami. <clears throat> Patila din ng ulan. Ambon na lang.
Una ako?
Wait lang. Mabigat eh. <laughs> Umawa ka. <laughs> No, dito na lang pala. Sige, sakay ka na. Okay na.
Ano?
B-Power. Tignan mo, uwian, isang bar lang ang nabawas.
Tipid.
Tipid.
<laughs>
Traffic pa yun ah.
Ang traffic.
Paka-traffic. Sana di na ulanin hanggang makauwi. Sa mga nagbabalak magdominar, magdominar na kayo, nakakatuwa. <laughs> Yee!
Ano lang tayo, takbong 100. Joke lang, takbong 80 lang. Sarap. Lamig. <laughs> Wala akong protective gears. Helmet lang. Saan? Hanggang dito na lang. Sana. Kung mga nagbabalak dyan mag-Dominar, mag-Dominar na din kayo. Maganda to, pang start. Ang mga gusto mag Legal Express na motor. Ayun, babush.